Hudas, ang halaga ng tatlumpung pilak. Isang makabagbag damdaming maikling kwento na sumasalamin sa tunay na dahilan kung bakit nagawang ipagkanulo ni Hudas si Jesus, kung anong kapalit ang kanyang tinanggap at kung paano siya nilamon ng pagsisisi. Cinematic, madilim ang tono, may halo ng slow motion at dramatic lighting. Maaaring ihalo ang biblical reenactment at symbolic visuals tulad ng pilak na nahuhulog sa sahig, mga aninong nagtatago, at luha sa dilim. Hudas naglalakad mag-isa sa gabi, hawak ang supot ng pilak. Bakit niya ipinagkanulo ang guro na nagmahal sa kanya? Jesus kasama ang mga disipulo, nagtuturo ng pagmamahal at pagpapatawad. Mata ni Hudas nag-aalangan, tila may bigat sa puso. Mga saserdote at pinuno ng templo, iniabot ang tatlumpung pilak. Close-up ng kamay ni Hudas na tumatanggap ng salapi, nanginginig. Sa Getsemani, naglalapit si Hudas at Jesus. Dahan-dahan niyang hinalikan si Jesus, kasabay ng mga sundalong dumating. Jesus tumitig sa kanya ng may lungkot at pag-unawa, hindi galit. Hudas mag-isa, hawak pa rin ang pilak. Mga pilak na huhulog sa lupa, kumakalansing, parang bigat ng kanyang konsensya. Hindi ko na kayang dalhin ang kasalanang ito. Isang krus na nakalubog sa liwanag, parang imbitasyon ni Jesus ng kapatawaran. Ngunit si Hudas, tumatalikod, nilamon ng dilim. Pinatawad kaya ni Jesus si Hudas? O hindi na ba nakahingi ng kapatawaran ang pusong nabihag ng pagsisisi? Tatlumput pilak. Ito ang halagang ipinambayad kay Hudas upang ipagkanulo ang kanyang guro. Ngunit bakit niya nagawa ito? Kasama siya ni Jesus sa pangangaral, saksi sa mga himala, at nakarinig ng bawat aral ng pag-ibig at kapatawaran. Ngunit sa kanyang puso, may pumasok na kasakiman at kahinaan. Sa isang halik, ipinakilala niya ang anak ng Diyos sa mga dumakip. Ngunit sa halik na iyon, nakapaloob ang pinakamalaking pagtataksil. Nang bumagsak ang pilak mula sa kanyang mga kamay, kasabay nitong bumigat ang kanyang kaluluwa. Nagsisi si Hudas, ngunit sa halip na lumapit sa awa ng Diyos, siya ay nilamon ng kanyang sariling pagkakasala.
Pinatawad ba siya ni Jesus? O hindi na ba niya hinayaang abutin siya ng grasya ng Panginoon? Ang tanong, kung ikaw si Hudas, pipiliin mo bang lumapit sa kapatawaran o mananatili sa dilim ng pagsisisi?
Close-up ng pilak na nahuhulog sa mesa, lupa. Tatlumput pilak. Ito ang halagang kapalit ng pagtataksil kay Jesus. Jesus na nangangaral, gumagawa ng himala, kasama ang mga alagad. Kasama ni Hudas si Jesus sa lahat ng aral at himala. Ngunit ang kanyang puso tinukso ng kasakiman. Sa hardin ng Getsemani, si Hudas lumalapit at humahalik kay Jesus. Sa isang halik, ipinagkanulo niya ang guro sa kamay ng mga dumakip.
Hudas mag-isa, hawak ang pilak, nanginginig, nahuhulog ang mga barya. Ngunit kasabay ng pagbagsak ng pilak, bumigat ang kanyang kaluluwa. Siya ay nagsisi pero hindi lumapit sa awa ng Diyos. Isang krus na nasa liwanag, kamera dahan-dahan lumalapit. Pinatawad kaya siya ni Jesus? O hindi na niya hinayaang abutin ng grasya ang kanyang puso? Kung ikaw si Hudas, pipiliin mo bang lumapit sa kapatawaran o manatili sa dilim ng pagsisisi? Close-up shot ng pilak, coins, na nahuhulog sa lupa, mabagal, slow motion. Tatlumput pilak. Ito ang halagang kapalit ng pagtataksil kay Jesus. Wide shot ni Jesus na nangangaral sa mga tao. Medium shot ni Jesus na nagpapagaling ng may sakit. Over-the-shoulder shot mula kay Hudas. Nakatingin siya kay Jesus pero halatang nag-aalangan. Kasama ni Hudas si Jesus sa lahat ng aral at himala. Ngunit ang kanyang puso tinukso ng kasakiman. Close-up ng mukha ni Hudas, pawis at kaba. Medium shot habang lumalapit siya kay Jesus. Extreme close-up ng halik ni Hudas sa pisngi ni Jesus. Cut to mga sundalong dumadakip kay Jesus. Sa isang halik, ipinagkanulo niya ang guro sa kamay ng mga dumakip. Low angle shot ni Hudas sa dilim. Hawak ang pilak, nanginginig ang kamay. Close-up ng mga barya habang nalalaglag isa-isa sa lupa. Wide shot ni Hudas mag-isa, nakaluhod, nakatakip ang mukha. Ngunit kasabay ng pagbagsak ng pilak, bumigat ang kanyang kaluluwa. Siya ay nagsisi, pero hindi lumapit sa awa ng Diyos. Wide shot ng isang krus na nakababad sa liwanag, backlit. Slow zoom in papunta sa krus. Cut to black habang tumutunog ang mabigat na musika, papasok ang text. Kung ikaw si Hudas, pipiliin mo bang lumapit sa kapatawaran o manatili sa dilim ng pagsisisi? Pinatawad kaya siya ni Jesus? Close-up ng pilak na nahuhulog sa lupa, slow motion, top shot habang gumugulong ang barya, madilim ang paligid, may iisang ilaw na tumatama sa pilak, tatlumput pilak. Ito ang halagang kapalit ng pagtataksil kay Jesus. Mga alaala, dot si Jesus nakatayo sa gitna ng mga tao, nangangaral, himala, may isang bulag na gumagaling. Hawak ni Jesus ang kanyang mata, mula kay Hudas, nakatingin kay Jesus, seryoso at nag-iisip. Kasama ni Hudas si Jesus sa lahat ng aral at himala. Ngunit ang kanyang puso, tinukso ng kasakiman. Ang pagtataksil a close-up ng mukha ni Hudas, kinakabahan, pawisan, papalapit siya kay Jesus. Ang halik sa pisngi ni Jesus, sundalo agad na dumakip kay Jesus. Sa isang halik, ipinagkanulo niya ang guro sa kamay ng mga dumakip. Ang pagsisisi, si Hudas nasa dilim, hawak ang pilak, nanginginig ang kamay, mga pilak nalalaglag sa sahig, may tunog ng pagkakalansing. Si Hudas nakaluhod, nakatakip ang mukha, tila umiiyak.
Ngunit kasabay ng pagbagsak ng pilak, bumigat ang kanyang kaluluwa. Siya ay nagsisi, pero hindi lumapit sa awa ng Diyos. Ang tanong, isang krus nakababad sa liwanag, silhouette, dahan-dahang nag-zoom in papalapit sa krus. Kung ikaw si Hudas, pipiliin mo bang lumapit sa kapatawaran o manatili sa dilim ng pagsisisi? Pinatawad kaya siya ni Jesus? Mag-isa si Hudas sa dilim, hawak ang supot ng pilak. Nanginginig ang kanyang boses, halong galit at pagsisisi. Hudas, tatlumput pilak, ito ba ang halaga ng aking guro? Pera lang, kapalit ng isang buhay, kapalit ng aking kaluluwa. Hahagis niya ang mga barya tumunog sa sahig. Hawak ang ulo, umiiyak. Kasama ko siya sa bawat lakad, nakita ko ang mga himala, narinig ko ang mga aral ng pag-ibig at kapatawaran. Ngunit bakit? Bakit ako nagpatalo sa kasakiman? Bakit ako pumayag na maging kasangkapan ng kadiliman? Tumingin sa langit, may kirot sa mata. Patawad, Guro, patawad. Jesus, ngunit kaya pa ba akong patawarin? O huli na ang lahat? Unti-unting lumuluhod si Hudas. Natatakpan ng dilim ang kanyang mukha. Boses ni Jesus, soft, mapagmahal, puno ng awa. Hudas, kahit sa iyong pagtataksil, mahal pa rin kita. Kung lumapit ka sana sa aking awa, pinatawad din kita. Si Hudas ay nakaluhod, umiiyak, ngunit natatakpan ng dilim. Ang awa ng Diyos ay walang hanggan, ngunit tayo ba'y lalapit dito? Tatlumput pilak, ito ang halagang kapalit ng pagtataksil kay Jesus. Kasama ni Hudas si Jesus sa bawat aral at himala, ngunit sa kanyang puso, pumasok ang kasakiman at kahinaan. Sa isang halik, ipinagkanulo niya ang guro sa kamay ng mga dumakip. Close-up ni Hudas, hawak ang pilak. Nahuhulog ang mga barya sa sahig. Ngunit kasabay ng pagbagsak ng pilak, bumigat ang kanyang kaluluwa. Siya ay nagsisi, ngunit hindi lumapit sa awa ng Diyos. Hudas, monologo, nanginginig ang boses. Tatlumput pilak, ito ba ang halaga ng aking guro? Pera lang, kapalit ng isang buhay, kapalit ng aking kaluluwa. Hinahagis niya ang mga barya, umuugong sa sahig. Kasama ko siya sa bawat lakad. Nakita ko ang mga himala. Narinig ko ang kanyang mga aral. Ngunit bakit ako nagpatalo sa kasakiman? Patawad, Guro. Patawad, Jesus. Ngunit, kaya pa ba akong patawarin? O huli na ang lahat? Camera zoom in sa krus na nakababad sa liwanag. Si Hudas natatakpan ng dilim.
Boses ni Jesus, mahinahon, puno ng awa. Hudas, kahit sa iyong pagtataksil, mahal pa rin kita. Kung lumapit ka sana sa aking awa, pinatawad din kita. Ang awa ng Diyos ay walang hanggan. Ngunit tayo ba'y lalapit dito? Malungkot na piano. Boses ni Jesus Pltus Cruz. Unti-unting pumapasok ang liwanag ng tunog. Close-up ng pilak na bumabagsak sa lupa. Slow motion. Tatlumput pilak. Ito ang halagang kapalit ng pagtataksil kay Jesus. Jesus nangangaral, gumagawa ng himala. Cut to Hudas, seryoso, nag-aalangan. The Kiss of Betrayal. Close-up ng halik. Kasama niya sa mga himala. Ngunit sa isang halik, ipinagkanulo niya ang guro. Hudas mag-isa sa dilim, hawak ang pilak. Coins falling sa sahig. Close-up ng kanyang mukha, umiiyak. Nagsisi siya, pero hindi lumapit sa awa ng Diyos. Nanginginig. Patawad, Guro. Patawad, Jesus. Ngunit kaya pa ba akong patawarin? Wide shot ng krus sa liwanag silhouette, boses ni Jesus, soft, puno ng awa. Hudas, mahal pa rin kita. Kung lumapit ka sana, pinatawad din kita. Ang awa ng Diyos ay walang hanggan.